Okay.
There, there, there.
Yep. Yeah. Walk, walk down there.
Hello mga kachiki. Nandito po tayo sa ano, uh, rock.
Yeah.
Wave rock. Yan ang tinatawag nilang wave. Talaga namang ano siya, forma siya ng ano siya, alon ng tubig, dagat. Ganito po ang alon ng dagat, di ba?
Yep.
Yeah. Then just imagine we have like this here.
Hurry up. Stop doing your own thing, you little maniac.
Uh, it is so beautiful view.
It's fifteen meters high, honey.
fifteen meters high.
High, yeah.
Oh,
At the highest point.
very, very beautiful.
Very beautiful.
And then have a black trees
And the natural bush, all the natural bush here on the other side of it.
I guess I'm a dead now.
That's it.
不知道什么角度拍比较好。
Hang on. Where's my...
phone there.
Yeah.
And my tablet also is there.
我给你拍吗？
Ayan na po.
你要自拍也行，无所谓，你要拍 我
Napakaganda po dito na view. Hindi ko akalain, imagine po na mayroon palang ganito dito na tinawag nilang ano, uh, wave, wave rock. Napakaganda po. Ayun. Ang dami pong tao dito namasyal, oh. Ay, nako. And dito, dito sa harap. Sa harap po ay mga kahoy na itim. Yan po, oh. Harap po ito dito sa bato. Yung malaking bato na ang design niya is wave talaga. Design niya is alon. Alon na it's there. Look at this. Pakita ko sa inyo, ha. Yan. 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 Yep. Oh no. Yan po. Mula dito po. Diba? Wave talaga siya.
Imagine po, mayroong ganito. Hmm? Eh! Ang langaw dito, hindi natatakot ng tao. Talagang pumapasok. Oh, kita nyo po yan? Oh, imagine. Hindi natin mapokus. Kasi ano po, nandito tayo sa ilalim. Sa ilalim niya. Oh. Ayan. Galing doon po yan. Diba? Ayan. Galing doon sa dulo. Yan si Habi, nandun nakaupo. Tapos, dito tayo. Grabing init na makati na yung aking ano, liig. Yan po. Mamaya mahulog ako dito. Ayan, dito na ako. Ayan po. Nagpapalipad po sila ng ano, ground, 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 ground. Ayan po. Ground ba o langaw? Ayan. Ground, ground, nagpalipad po sila. Ayan, punta tayo doon. Yun, the bush. Bush ang tawag nila po dito. Mga sa Bisaya pa ay mga kakahuyan ba? Kagwangan. Nagpapalipad po sila ng drone. Kaya akala ko la, mga langaw nagliliparan, tumutunog. Yung pala. <laughs> Dito po talaga, talaga tayo. Ay, nako. Nakita ko talagang sinabi nilang ano, Rib Rock, ay Rib Rock. Yan. Yan po si Habi. So beautiful. So very beautiful place.
Very good.
And the back is the bush.
Back at the bush,
Yeah. And black tree. Black tree here.
and this, and this tells you all about it here.
Mm-hmm. Yep.
Tells you how it was formed.
So here, kitang-kita talaga natin dito. Oh. Di ba? Hindi lang natin makita sa taas.
Dito tayo, be. Kuhaan niya talaga natin ng ano kasi hindi natin to makita kahit saan na lugar kung hindi dito lang to sa Australia. Dito lang to sa Perth. Tapos malayo pa kamo sa Perth ng city. Province na po kasi to. Yun, dito pala maganda. Kitang-kita mo pala, oh. Yan. Kitang-kita mo pala yan, oh. Di ba wave talaga siya, mga, mga kachiki? Wave talaga siya. Oh. Yan. Ewan ko kung pwede tayo doon umakyat sa taas. May nagpapalipad ng drone, drone, drone ba tawag niyan? Parang akala mo kung ano yan. Ayun, oh, nagpapalipad sila. Oh. Para makita nila buong buo. Ano, we cannot go there upstairs? No? Hindi pala pwede umakyat, guys.
Well, it's their way, but you don't.
Aha. That is dangerous?
Well, no, not just not today because it's a bit hot, you know.
Ah, yeah. Ang grabe init kasi, guys. We not come back there. We, we, we did not come back here.
We not come back here.
We not come back here.
No, we won't be coming back here, no. Not this time.
<laughs> Okay, let's go.
Well, you'd like to see more.
I, I like going, going up.
Oh,
You stay here, I'm going up.
oh honey, no.
<laughs> No, no, you can stay here. Because you're very hard for you.
No, no, but um, no, I, I don't think it's good, good for you to do it today, that's all.
Ah, okay.
It's a bit, it's just a little bit hot and it's a bit dangerous.
Let's go. Yeah.
If you're doing that, you could fall. It's, it's a bit very slippery and it's over. So I think it might be better.
Yeah. Mm-hmm. We take the picture here.
嗯， lipstick。就刚刚够，够用够用，在这里是够用的。
Ground nila, guys. Oh. Nagpapalipad sila. That is camera, honey. Ano mong laki? Oh.
Hi guys! Imagine sa nakikita natin ngayon na kaudtuhon, kaudtuhon, udto naman yun ngayon guys, no? Tanghali na po ngayon guys, no? Mga kachiki, tanghaling tapat na po ngayon. So nakita na po natin yung ano, alon. Forma siyang alon pero malaking bato. Pinakamalaking bato. Kita niyo po. Imagine! Nice! Ang saya ko po. <laughs> Kahit grabing init, basta solid. Gusto ko pa nga pumunta doon sa taas, oh. Ang kaso lang guys, grabing init, hindi ako payagan ni Andrew. Kasi grabing init din. Oh, batong bato po ito yon, malaki oh. Tingnan nyo. Porma talaga siyang alon. Wave. Mm. Ayan. Pero ito dito, mga kahoy na yan guys, color din niya, itim. Kaya daw to itim kasi nag-produce daw siya ng mga fertilizer. Yung lupa na tin-ano nila, itim din. Kaya ganitong nangyari sa mga kahoy din pala dito. Dark. Ayun po, may pumunta doon, doon po. Oh. Punta tayo. Nandoon si Andra sa ano, si Honey. Akyat tayo saglit dito guys. Sulirin na lang natin. Saglit lang. Akyat talaga tayo dito. Aray, dahan-dahan lang tayo kay baka madulas tayo guys. Oh my goodness. Di kaya peligro pagbaba natin. <laughs> Dito na lang tayo guys. Ayun oh. Oops. Parang mapapalid ako sa ano. Ayan oh. Wait lang. Ay, maganda. Hayaan na natin yan si Andrew. Kasi hindi na tayo makabalik. Ayun po oh. Uh, ang lakas ng hangin dito. Baka ako ay ipapalid. Hindi alam ni Andrew nandito na tayo sa taas. Guys, nandito talaga tayo sa taas. Uy, simba ko, simba ko. May uh, umakyat naman dito. Ayan po, oh. Kitang-kita po yung wave. Wave, rock wave. Ayan ang view, oh. View ng Perth. Pero malayo pa po ito. Hinihingal ako. Umakyat ako dito sa taas yung mga tao po. Yan, nandito po tayo sa taas. Uh, maganda dito. Ayan oh, may mga tao doon oh, naglalakad sa taas. Yung kaigat yun natin, no? Yung kaigat ba natin, umakyat talaga tayo dito. Oh. Ay, maganda pala dito, guys.
Oh, you see? Oh, uy, hindi tayo mag-ano guys kasi malakas ang hangin. Ayan oh. Ayan po nakita, na, nakita natin na wave. Wave rock. Napakalaki pala talaga niya. Ito po ang view dito. Dito tayo sa taas. Punta pa sana tayo doon. Doon. Kaso lang natatakot man ako guys. Natatakot ako mga kachiki. Kasi ang haba na kaya ito. Oh. Ang taas na kaya. So mag-picture muna ako dito. Stop ko muna. Taking ako guys para may remembrance na po tayo. Ito po ang lugar dito. Kitang-kita talaga yun. Oh. Oh. Oh my goodness. Imagine. Oh my goodness. Ayan yung ano, tao sa baba oh. Nakatingin lang siya sa akin. Kita niyo po yun. Kita niyo siya. Nandyan pala yun sila sa baba. Ako nandito sa pinakataas. Ala, bababa na ako guys. Bababa na tayo. Kasi natatakot ako ng lakas ng hangin. Ayan ang view dyan oh. Oh. Bababa na ako guys. Hindi kaya ako iigit dito. <laughs> Ayan ang babaan natin. Dito tayo sa taas. Baba na ako. Solid. Pero kurog ang aking tuhod. Kurog akong tuhod. <laughs> Nangurog ang aking tuhod guys. Ang haba pala nito. Gusto ko pumunta doon talaga. Punta kaya ako. Doon lang ako. Malapit. Nandito naman ako sa taas. Sige na. Puntahan ko na nga lang. Dito na ako sa taas guys. Tuloy-tuloy na natin. Akala ko hindi ako makapunta dito eh. Tuloy na tayo. Oh. Oh. Tuloy na natin. Hala, ang ganda dito. Hala. Hala. Guys. Hindi naman akong ipit guys. Sorry. Meron pa ako. Hala, ang ganda pala dito guys. Hala. Oh, napakalaki pala ang bato nito. Ayan, oh. Ah, malaki ng bato. Mainit dito kaso lang hindi mo maramdaman ang init dahil sa lakas ng hangin. Oh, oh, na. Hawakan ko talaga sombrero. Kasi ipapalit dito, hindi ko na ito makukuha. Hindi na ito na ako daputin. Pero, ay, ito po ang sulit. Ang view natin. Oh, kita ko na sa inyo. Ayan. Oh, ayan. Lakas ng hangin guys. Ayan ang lugar, oh. Kita nyo yan? Oh.
Kita ko sa inyo yan. So, wag nyo i-skip yung aking video sa pagpapanood. Kasi, hindi po natin nakita to lagi. First time ko po ito. Nakailang balik na po ako dito sa Australia. Pero, ngayon ko lang po ito napuntahan kasi malayong malayo po talaga to sa city. Province na po talaga to. Malayo pa sa Nor sa Nordam na bahay ni Habi. Ang layo po talaga to, no? Kaya ayun. Dagat na po yun doon, oh. Oh, napakalayo na natin. Dagat na po yun doon, tubig. Oh. Tapos doon pa sa pinakalayo. Oh, Diyos ko po. Tapos may bato pa doon, oh. Napakalaki. Ang daming na nakapala dito, guys. Ayan. So, yung mga tao doon, may tao na doon. Ay, bababa na ako, guys. Nag-isa na lang ako dito. <laughs> Sa bundok na ito. <laughs> Sa bundok na ito. Baka iwanan na ako ni Habi. Ala, bababa na tayo, guys. Tingnan na lang natin tong ano natin. I ibaba ko to. Ganyan. Tingnan natin yung babaan natin. Diba? Tingnan natin yung bababaan natin, guys. Dahan-dahan tayo mahulog. Gugulong talaga tayo dito. Tingnan mo. Bato kaya to. Sino nga mahulog tayo dito? Gugulong, madulas yung paa natin. Sabagay, may spike naman tong sapatos natin, guys. Kaya, hindi tayo basta-basta. Ano, pero dahan-dahan lang talaga tayo. Hindi ko naramdaman ang init dito. Kasi ang lakas ng hangin. Oh my goodness. Dahan-dahan lang talaga. Guys, para ako. Na-ignorante talaga ako. Hindi lang ako. Hindi lang sa gano'n na na-ignorante ako, no? Ano, natuwang-tuwa talaga ako, guys. Picture muna ako dito, be. Isa na lang. Picture. Picture, picture. Ayun. Nakuha kaya yun? Kasi nakakamera kasi tayo, guys, eh. Tika, off natin para siguro. Yan na. Kapicture na tayo. Ay, saan ako bababaan to? Wala. Dito. Dito ako dumaan kanina eh. <laughs> Dito ako dumaan kanina eh. Ayan oh. Mababa tayo. Baba na tayo, guys. Ayan na. Hinihintay na ako niya. Ala, saan ako bababa, guys? Dito yata. Taas-taas na ito dito. Dito na ako. Medyo mababaw-babaw. Dito ako dumaan kanina, guys. Dito. Di ba dito? Dito tayo dumaan. Kaya, um, baba na tayo. Ganyan natin. Yan. Yan, babaan natin. Uy, nakababa na to, guys. Ay, nakaakyat din ako.
Nakaakyat tayo, guys. Biruin mo, doon tayo sa taas, oh. Doon, oh. Doon pa tayo doon sa taas. Alam, naligaw naman siguro ko ani. Alis na tayo. <laughs> Nakaakyat na tayo doon, guys. So, yan ang tinatawag nilang. Oh. Web Rock. Hala, guys, asaan na ako dadaan nito? Tingnan nyo. Dito, dito. Oh, hala. Naligaw naman yata ako. Hala, patay tayo dito. Hala, yung aking tablet. Hala, nandun kaya ni Honey yun? Hala, yung aking tablet, guys. Nadala kaya ni Honey yun? Hala, yung aking tablet. Balikan ko talaga yun pag hindi nadala. Hala, saan na kaya ang daan natin nito? Hala, ligaw naman yata ako. Ah, dito. Dito tayo kasi may mga parking lot doon, oh. May sakyanan doon. Balik na tayo. <laughs> Naku guys, tuwang-tuwa talaga ako. Nakaakyat ako sa taas. Hindi ako payagan. Hindi ako payagan ni Andrew doon umakyat. <laughs> Kasi ang init kasi daw. Hindi daw ano sa akin. Kaya baka ano, yung nag-alala siya, baka may mangyari ba? Kasi grabing init, guys. Pero hindi man naramdaman ang init sa taas, guys. Hangin. Walang init. Walang init na maramdaman. Kasi ang hangin talaga. Ayan. Balik na po tayo. Napakaganda. Uy. Ano ba itong ano ko? Ay. Naku, nandito na tayo. Wala. Wala. Saan na kaya ako? Ayun pala. Makita na lang yun ni Habi na may i-upload ako na video. Nandun ako sa taas. Dito na si Habi, guys. Nakaghintay na sa atin. Balik na tayo. Dito yung ano, ah, uh, hidden. Yun, sabi ko ng abay, dito na tayo. Dito na. Nakakita pa ako ng ipit, guys. Pangtali sa buhok. Pasensya na kayo, ha. Nakita ko. Kinuha ko talaga. Oh! <laughs> Sorry!
Not at all. No, it's good.
Oh, I'm here.
It's okay.
I'm so happy.
Yeah, busy. Yes, good.
<laughs>
Soaking it all up. But I've got, we got another, hopefully we'll go, we've got to go to another one.
Yeah. You know, honey, I'm so happy.
Yeah?
You know why? Because I'm growing up there.
Where?
Upstairs in the rock.
He went up.
Yeah, but a little bit here only. It's not going now.
He went up.
<laughs> Yeah.
Ah.
Oh, So nice, very nice there. It's not hot because the wind.
Yeah.
Because of the wind.
Yeah. Oh well, yeah. Were you happy with what you saw, or you?
Yep, <laughs> I'm so happy.
Well, we, we,
I just scared going up in there, the middle, because uh,
we got a, we we got another spot to go to yet.
yeah, okay.
Spot marked there, buddy.
Guys, update ko kayo ulit. Kasi punta pa kami ng ibang lugar. Pakita ko sa inyo. So mga kachiki, nandito na naman po tayo sa ibang pasyalanan. Ito po ay ano, uh, alam nyo po yung animals na nakatira sa, da, sa tubig, na malaki ang bunganga. Ito po yan siya, oh. Mm. Nya, para siyang, uh, ano ba tawag noon? Para siyang forma na, ano ba yung hayop na yun na nakatira siya sa tubig, na malaki ang mata. Tapos, pag nan, ano siya, tutunga siya sa taas, bu, ang bunganga niya is ganito. Yan, rock po ito. So, mag-taking picture po tayo dito. Kasi wala na po tayong battery. Naglulubat na po tayo. So, stop po muna at mag-taking picture tayo. Ayan. Ayan si Habi, oh. Si hi. Alam po to ni Habi yung pangalan na to. Na ito ang forma lang niya. Na hayop na yun. Na nakatira sa ilalim ng tubig. Ayan. May ah, daanan pala sila dito, oh. Galing doon sa may rock, ah, web rock. Yan ang daanan. Naglalakad lang po sila, oh. Balik na po sila. Ah, ayan, oh. Web rock. Yung maliit na ano nakalagay. Diyan po sila. Ang lakas ng hangin. Ito po yung nakita ko kanina na rock. Iba din man pala siya. Ayan. Hi everyone. Ah, may magandang tanghali. Ito na po yung ating ano, ganap. Ewan ko kung saan pa ang ganap natin na iba. Ayan. Ito, ito na. Hippo. Crocodile. What is the hippo? Hippo yaw. Hippo yaw. Napakalaki talaga ng bato na to. Ang dami siyang ano, yung design ba niya, yung design niya na mm, ano, mag-wave siya. Tapos, yun doon na unang napuntahan natin, wave, rock wave siya. Tapos ito naman, hayop siya. So, ayun na guys. Baka uwi na po tayo. Pabalik na po tayo ng Noordam. Wala na po akong battery. So, ayan. Ito ang view dito.
Ito pong uh, pangalawang tourist spot na napuntahan natin. Yan. Happy Sunday! Good afternoon! Mga kachiki. Yan si Habi, nagbabasa pa. Wala na po akong battery, so need to go na. Update ko kayo pag nandun na tayo sa bahay or may makikita pa tayong ibang mapasyalan. Tourist spot. Another tourist spot. Wala na talaga tayong battery, guys. Mga kachiki. Ayan, oh. Pormang bunganga nga talaga siya, guys. Ang lalaki kasi ng mga bato. Imagine, may mga malalaking bato dito na ang layo-layo dito sa dagat. Hmm? Dito mo pala makikita yung mga magagandang view. Magti-